Lalaki na aksidente at namatay ilang oras bago ilibing ang kanyang asawa. Mahirap ang mawala ng mahal sa buhay, lalo na kung ito ang inaasahan mong magiging katuwang mo hanggang sa pagtanda. Pero ang lalaking ito sa Cotabato, habang nagdadalamhati pa sa pagkawala ng kanyang misis, ay hindi inaasahang binawian din ng buhay sa mismong araw pa ng libing ng kanyang asawa. Kung ano ang buong kwentong ito, ito. Sariwa pa man ang sugat ng isang pamilya mula sa pagkamatay ng kanilang nanay, nadagdagan pa ito ng hindi inaasahang sumunod ang kanilang tatay matapos itong maaksidente sa mismong araw ng libing ng kanyang misis. Ayon sa mga otoridad, nawala ng kontrol sa sasakyan ang nasawi na kinilalang si Junifel Conel Senior habang nagmamaneho papunta sa isang water refilling station sa Barangay Kilada, Matalam, Cotabato. Base naman sa investigasyon at sa mga kaanak ni Conel, dala marahil ng pagod at puyat mula sa huling gabi ng lamay ng kanyang misis kung kaya nakaidlip ito sa biyahe at sumalpok sa isang ten-wheeler truck na nakaparada sa gilid ng highway. Sakay din ng S U V ang labing-siyam anyos na anak ni Conel na nagtamo ng injury sa binti. Habang ang truck driver naman na nagtamo ng minor injuries ay agad pumayag na magpaimbestiga sa mga pulisya. Sa kasamaang palad, dead on the spot si Conel, habang naiwan naman sa kanilang mga kaanak ang dalawa nilang menor de edad ng kanyang misis. Ikaw, anong masasabi mo sa nakapanlulumong kwento na ito ng isang pamilya? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.